Good morning mga kabarberong mamimingwit at mga kapakals vlog at mga kahikla T V. Ayan oh, andito na naman kami. Naayaya na naman kami ng aming kumpare oh. So good na naman. Sa sobrang dami ng dala namin pagkain, eh, mukhang hindi kami mamimingwit, magpipiknik yata ito. Ay, may dala, may... Tara. Umpisahan natin ngayong umaga. Ang ganda ng sikat ng araw oh. Nandito tayo sa sakop ng Calamba. Ito ay alam ko, Barangay Looc pa ito eh. Yun oh. Hahanap tayo ng pupwestuhan dito. Dito na kami pupwesto ni Kahikla T V. Ayun oh, busy busy oh.
Sumigaw yung matanda.
Oy, gagawa tayong bahay.
Kuha tayong kwan, bubong.
Kasi pinalayas na si Pare Owen eh.
<laughs>
Yung barbero nating mamimingwit, pinalayas na.
So, may kasama tayong barbero galing pa Tagkawayan, Quezon oh. Kumusta naman ang hipon sa Tagkawayan? Masarap ba lasa?
Hindi.
<laughs> Dito tayo ngayon. Pupwesto.
Uy, gawayan ko yan. Kiramin lang eh.
Ayan oh, ganda ng pwestuhan dito. Pre, i-ready mo na yan! Para makadali na tayo. Sure ball ba yan? Sure ball? Yan si pareng Neil nandun na nagkakabit ng lambat habang kami naman ay tutog pa sa pamimingwit. May mga magkakabit na rin dito. Tara. Ito ang aming mga kasama oh. Nagre-ready na rin sila. Una na kami ni Angelo. Tara, pwesto na tayo. Nakadali na si pareng Neil. Pati nga pa rin ang huli natin dyan.
Ere oh.
Sure ball na ba yung ating kwan?
Ah, may pangulam na.
Ayun, meron na. May pangulam na oh. Hindi na kami masisiro.
Tsaga-tsaga lang.
Si Bali, di bali ng walang huli. Basta masaya. Ano ba huli na?
Ah, nilulubog na pre.
Ah, putang bilis!
Ay, huli na.
Sumabit!
Oh, sumabit.
Sumabit pre, sumabit.
Sayang.
Sayang. Ay, sayang. Gusto natin. Tagal natin nasabit. Sayang. Ang makawala. Ayun oh.
Oh, wala yan. Ayun oh. First cuts. Huli na yan, pandaing.
Baka ha?
Pandaing.
Pandaing to.
Iba talaga pag galing kay Cons, no?
Oh, galing kay Cons. At three finger agad. Pero kung di sumabit ito, pre, five finger ito. Biglang pumayat.
Oo. Kaya nga. Yun. Oh.
Ang laki oh.
Three fingers.
Oo.
Pwede na yan, pandaing.
Oh, pwede na. Oh, second catch. Napakaganda rito pamingwit mo, Cons the Barber.
<coughs> Inubo tuloy ako. Coach the Barber, oh. Laki, oh. Four fingers. Yan, oh. Anong masasabi mo sa pamingwit ni Coach the Barber?
Ayos, ayos.
Ayos, ano?
Solid.
Solid talaga, oh. Ang ganda. From the sa puno hanggang sa dulo, oh. Ganda, oh. Sabi ni Mark ni Kwan ni Romeo Katakutan, ang ganda, ang ganda. Ang lalaki, ang ganda. <laughs> Catch natin, ang laki, oh. Four fingers. Sa'yo dyan, Angelo. Four fingers din ba yan? Pakita mo nga rito, dalay mo. Ang laki rin, oh.
Lapad ah.
Ang lalapad, oh. Anong masasabi mo sa mga tilapia natin?
Ayos ang mga tilapia dito ay.
Pare, kumusta? Nakailan ka na? Eh.
Awa ng Diyos.
Nakadali na, no? Hindi na zero, no? Ah, sige, tuloy-tuloy lang tayo. Andito po mga mamimingwit. Ayan, oh, may huli ako. Tapos si Pakals nakadali rin, ayan, oh.
Aha!
Ayan, oh.
Hihi!
Ando si Angelo sa dulo.
Ah, four fingers yan pre ah.
Ayan, oh.
Pandaing guys.
Ayan, oh.
Hmm. Oh, mm, ayun, pulahan.
Oh, oh, laki. Ay, grabe. Ang laki, pulahan, oh.
Pulahan pre. Lapad oh.
Panalo to. Laki, oh. Oh. Five fingers, natagilid eh.
Lapad.
Kaya hindi napapasama yung panlima kong daliri, eh. Pero pag nakatagilid.
Shout out.
Shout out, Cons. Ang dami nahuhuli ng tilapia ng pamingwit mo.
Hmm, solid.
Pasasalubungan kita ng tilapia pagbalik mo rito. Arroyo, walang hamo. <laughs> At yun nga, papandaw kami ngayon ng aming ikinabit na panty. Titingnan namin kung nakahuli ng brief. Ay, brief tuloy ng tilapia pala. Ayan.
Natin.
Medyo malalim-lalim. Nabasa ng, nabasa ng aming dalawang itlog. Ayun, parang may nararamdaman tayong may huli. Nililinis.
Meron yan. Hindi mawawalan.
Nililinis na rin.
May isda nga sa libro eh.
Hmm.
Linis muna natin.
Ang the original magpapanti, Pakals Vlog. <laughs> Ayun oh, laki oh.
Oh, diba?
Ay, walang hamo yan.
Oh, ayun pa oh.
Arroyo, meron pa isa rito, dalawa. Ay, ayos, positive. Tinabit mo na. Kasi sabi, hindi sana natin ibibis to eh. Laki oh. Hmm. Hmm. Laki.
Malaki kasi mata.
Meron pa isa oh, arroyo. Walang hamo, arroyo. Meron pa isa, doon sa kabila.
Maliit.
Ang dami ko naapakan.
Ha?
Nakagulat lang.
Ayun, laki oh.
Yan yung nakita ko. Ay, hindi yan. Iba.
Ayan, hindi pa yan, iba pa yan.
Meron na din.
Arroyo. Malalaki nga nadadali ng butas yan. Anong number niya butas ng lambat mo? Quatro?
Dito.
Cinco? Uh, pang malaking tilapia nga. Ayun, meron pa rin isa. Malaki rin. Walang hamo rin. Arroyo rin, arroyo.
Meron pa rito isa, oh. Ayan, oh.
Alo yun, maliit, sumabit.
Hindi man gaano kalakihan pero nadali sa may buntot. Ito pa, meron pa isa rito, oh.
Ito yun, nakita ko yata.
Oh. Hmm. Ayun, oh. Meron pa dyan.
Isa.
Isa, ayun, oh. Ayan, oh.
Nakawala yun doon, oh. Sumabit doon sa may malaking butas. Malaki sana yun.
Hmm. Oh, ilang piraso rin tayo.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Pito, walo. Kasama yun, napasabit sa dulo. Mga barberong mamimingwit at saka Pakals Vlog, Kahikla T V. O baka meron ka dyang binablog dyan, anong wala mo? Ah, wala. Wala T V. Oh, wala T V. Kumakain na kami. Ito na ang aming tanghalian dito. Eh, kain po. Ito na po kami. Nasa dahon ng saging lang, oh. Mahangin, malakas ang hangin, oh. Ayun, kanya-kanya kami ng diskarte kung paano kakain. Andito si Angelo, oh. Nag-day off siya ngayon sa trabaho. From Fresh from Tagkawayan, Quezon. Hindi na po sila makausap dahil sila yung mga gutom na. Bye-bye, mamaya uli. Pagkatapos ito, mamimingwit ulit tayo. Ano, Jello? Laki, Jello, oh. Talagang, ah, talagang gumagalaw-galaw pa, oh. Ah, ito na. Malapit na kami umuwi. Mag uh, two thirty na. Nakahuli na naman tayo ng malalapad. Ito, isa ito sa mga four fingers na nahuli natin. Ito yung huli namin. Ayan, oh. Mga approximately mga ilang kilo yan. May apat. Mga four kilos yan, ano?
Meron na.
Mga, mga apat na kilo na yan. Malalaki rin yung mga nahuli namin dito. Ito ang aming fishing spot. May mga namimingwit din dito. Ang aming special na pamain, bulate lang. Mas masibad ang bulate kaysa ron sa ginagamit naming super worm. Mamaya, pakikita namin yung final na huli namin pagkatapos nito. Ayan, ang huli namin ni Angelo. May ilan, mga five kilos, ano?
Mga lima na to.
Uh, assorted, may malalaki, may maliliit. Pinakamarami yung mga native na tilapia, may halong arroyo. Eto na, oh. Ang aming huli. Nilinisan na ni Angelo. Mamaya. Ito. Maraming mantika ang mauubos ito. <laughs> Piprituhin. Al uh, siya, yung tawag dito, yung halo-halo, mayroong medyo maliit, may malalaki. Ayun, oh, may malalaki rin, oh.
Oh, buhay pa.
Ayun, oh, buhay na buhay pa. Sarap niyan. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa ating uh, vlog sa Merong Mamimingwit. Baka may shout out ka dyan.
Ah, wala, wala.
Mm. Yung mga taga, kuan, mga taga kinatakutan, hindi mo ba siya shout out sa mga taga Manato? Mga kuan, mga taga Manlipad. Sige, bye-bye hanggang sa muling mga video.